Jumare, ang batang buutan nga murag lagay.
Jumare! Paita po na murag lagay.
Si Jimboy, bisag dili picture picture, bisag video video, pusing ra gyapon.
Bisag video.
Si Kini, ang starring sa Peace Dance. Ang animal nga naay daghang alad. Si Irish, ang dakong busit. <laughs> Si Badi Badi, ang gamayng tawong dakong nawong. Okay. Si Sir, no comment. <laughs> Ang Master Reinhardt og mga hulagway sa S P U D Orchestra and Band and General Merchandise. <laughs> Bibi Smith, ang batang buutan.
I want to thank the following sponsors.
Tara ilang mga sponsor oh.
Ang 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 Jahula, ang Jahula nga walay angay. <laughs> Ay aton ni asa.
Hi, chicks!
Hello sponsor.